Good morning mga boss, no? Ayan, at uh, isang mapagpalang umaga na naman po sa ating lahat. And uh, welcome back sa ating panibagong episode ng uh, Simple Mindset. So ayan, medyo matagal-tagal na naman tayong hindi nakapag-upload. And uh, ayun, ngayon uh, day off ko. So wala, wala akong magawa sa bahay at uh, nabuboring ako doon. So ngayon uh, pupunta ako dun sa ano, sa isa pang happy pill natin na pinupuntahan, no, yung uh, Haraj or yung uh, Friday Market. Ayan. Actually ano na, nung oras na, kasi tinanghali din ako ng gising dahil kahapon, uh, kagabi pala, nag-ano tayo, nakipag uh, birthday tayo. Ayan, so shout out pala doon sa kasamahan namin, no, sa trabaho. Ayan, so na-invite tayo doon and uh, shout out kay Eva and uh, kay Joshua, yun sa anak niya. Nagpag-birthday tayo kahapon and uh, ayun, hindi ko na rin na uh, kunan ng ano yun, ng mga video, no, dahil uh, ayun, ano rin tayo kahapon, busy tayo kahapon umaga. So sa hapon yung ano, yung party hanggang gabi. So ayan. And uh, ayun, ngayong araw ano, maglalakad tayo, no? Kasi wala, as in nababagot ako sa bahay. Ayan. And bukas ano rin, uh, duty na tayo. Kaya ayun, maglibang-libang lang muna tayo para uh, bukas full energy na naman tayo. Recharge na naman tayo para sa trabaho. So ayan mga boss, uh, kita-kits na lang tayo mamaya. So ayan na nga mga boss, no, welcome back and uh, andito na nga tayo sa ano, sa Haraj. And uh, <clears throat> ayan, tanghali na, no, last dose. So ayan, and uh, bago ang lahat pala mga boss, no, gusto ko lang din i-shout out yung ating mga subscribers, silent viewers, and uh, yung mga no skip ads viewers natin dyan. And uh, ayun, pasensya na kayo, medyo Maalat tayo ngayon sa vlogging, no. Ayan, dahil uh, ayan, medyo busy talaga tayo ngayong ano, mga ganitong panahon ng ano ng taon, no. And uh, ayun, ngayon uh, maglilibang-libang lang din ako dito sa ano, sa Haraj. At uh, ayun, titingin tayo ng mga mabibili natin dito, mga ukay-ukay, no. Kasi alam niyo naman, itong uh, bilihan na to is uh, talagang ukay-ukayan. And uh, ayun, mamimili tayo ng mga gamit na talagang kailangan natin and uh, kasya sa ating budget. So ayan mga bossing, uh, update ko na lang kayo mamaya. At uh, ayun, lakarin ko na muna papunta doon sa ano, sa loob. So ngayon mga boss, no, andito tayo ngayon sa ano, sa may mga damit na ukay. Ayan, no, kita nyo naman, ang gaganda pa. So ayun nga, depende na lang sa inyo kung ano yung mapili nyo. Siyempre, check nyo din yung quality. Ayan. Tsaka ano, mga branded. Ayan, oh. Hmm, American Eagle. Oh. Ito. Dami pa. May mga Hollister. Gap. Hmm. Ngayon mga bossing, no, halos mga ano yung nandito ngayon, mga pang winter, dahil yun nga, winter season. Meron namang mga ibang ano, uh, items na damit, pero ano, uh, konti lang. So more on pang winter talaga. Ayan. Hmm. At na, halo-halo na to. Mga ano, sapatos. Ayan. Panlalaki, pang babae, damit. Hmm, ang gaganda pa. Ayan. Pati yung mga ano nila dito, yung mga damit ng mga lokal. Tingnan nyo yung mga bossing. Ayan. Franklin Marshall. Tapos to, itong hawak ko. Ayan, Levi's. Tsaka tingnan nyo yung ano, yung tag niya dito sa loob. O yung ano. Ayan, Levi's. So legit na Levi's. Kasi makikita nyo naman na hindi siya legit kung wala siyang ano dito, oh. Ayan.
So tanong natin mamaya kung magkano to. Tsaka wala pa naman siyang ano, chinik ko na. Walang mga butas-butas or ano. Ito lang yung dito. Wala siya dito oh. Yung tali. Ayan. Dami. Itong ano, maganda to eh. Ano, Franklin Marshall. Mga mamahaling brand yan. Kaya kailangan mo lang talagang ano dito. Ah, mga halukay. Ayan. Ito oh. Ang ganda pa nito. Ayan. Laki. Double X L. Ayan. D K N Y. Tsaka nga pala mga boss, no. Last day kasi ngayon ng ano nila dito, yung pagtitinda kasi Friday, uh, ano, Saturday. So talagang naka-markdown yung mga ano, yung mga items. Kaso yun nga, napagpilian na. Hard Rock. Ganda nito, oh. Debenhams. Mm. Looney Tunes. Dami. Tatanong natin tong ano kung magkano. Ang ganda na itong maong, oh. Mm. Anong size kaya to? Wala rin yung ano niya dito, eh. Pero ang ganda ng pagkakupas niya. Ganda ng pagka-green nito, eh. Kaso ang laki. Ito. Ang ganda din nito. Gap. Ayos. Gap. Mm. Ayan siya, oh. Gap. Mm. Tsaka yung mga ano dito, kahit yung mga pang teens na damit mga bossing, no, malalaki. So pang American size kaya okay lang kahit mga ganyang sizes, small or tsaka extra small. Sakto-sakto lang sa ating mga Pinoy. Ayan, oh. Ganda na itong Gap, oh.
So ayun na nga mga boss, no. Nakuha natin ng one K D. Di ba? Saan ka pa kukuha ng ganun? Kamura. Ang ganda din nito. Hmm, Zara. Tingnan nyo mga boss, oh. Legit na Zara. Ayan, oh. Oh. Diba? Ganda pa, oh. Tingnan nyo mga boss, oh. Large na yan sa U S. Hmm. Tapos Columbia dito, oh. Ayan, oh. Columbia. Size large. Grabe, gaganda pa. Hmm. Talagang mapapabili ka dito eh. Meron din dito mga ganito mga boss, may mga coat. Ayan, madami dito. Mga coat na ganito. Ayan, oh. So, ayan na nga mga boss. Tapos na tayo dun sa ano. Dito sa Ukayan. Dami. Daming ano ngayon. Daming mga ukay na ano, na jacket. So, pupunta lang ako dito ngayon dahil uh, may titingnan akong ano, uh, mga tools. Ayan. So, ang dami dito mga bilihin. Ayan. So, hindi na ako iikot-ikot dito kasi nakakapagod din. So, pupuntahan ko na lang yung ano, yung sadya ko dito na ano, na tools. Tapos, ano na tayo? Uwi na. Grabe. Nakakapagod pero mas nakaka-relax to kaysa nandun tayo sa bahay. Ayan. So, hingi-hingi lang tayo ng mga discount. At uh, tingin nat-, tinitingnan natin yung ano, yung mga magagandang ano, quality. Ayan, oh. So, nakabili ako ng ganito, oh. Maganda to. Maganda pala talaga to. Legit siya. So, yun nga mga boss, no. Nagustuhan ko lang yung solar na yun dahil uh, ano nga, uh, pwede siyang i-charge through sa solar or uh, electric. Kaya, ayun, ang ganda niya, sulit. Na-try ko na siya nung ano, nung nag-brown out dito sa apartment. Ayun, kaya good choice. Ibang mga uh, gamit din yung nandito. Ito, gaganda.
Oh, may mga leather din. Oh. Tapos tong mga ano, ang gaganda oh, mga fur na ano. Gaganda. Kaso medyo pricey mga yan. Ayan oh. Dami. So uh, hanapin ko lang yung ano no, yung mga nagtitinda ng mga tools. Yan, dahil yun ang ano natin dito ngayon, yung sadya. Ka- kaso yun nga, paiba-iba na yung ano dito mga boss, yung mga stall. Hindi na tulad ng dati na sa isang area lahat lang mga damit, lahat lang mga ganito, lahat mga tools. Kaso ngayon wala. Ano-ano na. Kaya hanapin natin. Ayan. Nahanap din natin tong area na to. Ito oh. Ayan, magtatanong tayo ng mga gamit dito. Total, andito naman na tayo. Ito maganda to, yung malalaki na ganito. Tatanong tayo. How much, brother?
One and a half.
This?
This is spanner?
This?
Ah, this one six K D.
six K D, huh?
Mm.
How much your uh, last price?
Five K D take last price.
Mm-hmm. So, ayan, mag-ikot-ikot pa ako mga boss kasi medyo ano yun, pricey. Tatanong tayo dito. Kasi kailangan ko yun sa ano, sa sasakyan. Tapos itong mga ano, mga hydraulic jack. Ito hydraulic jack din yata to eh. two ton. Hmm. Meron oh. Ito hinahanap ko na tumatagal eh. Hindi ko nakikita. Ngayon ko lang nakita tong ganito dito. Nasaan na? Ito.
Yung mga ganito, oh. Ayan. Ito. Yun tayo ng ano. Brother, how much? This?
seven K D.
seven K D, ha? Nako, mas mahal dito. Ganda din nito, oh. Seven pieces. Ganda rin siya. How much, brother?
This one eight K D. Another piece is uh, six K D.
Mm-hmm. Oh, mas mahal to kaysa dito.
মান সম্মান সবারই আছে।
Ayan, oh. Itong mga set na ganito. Mm. Ito maganda to eh. May ganito na kasi ako eh. Ganito, oh. Kaso, yung maliliit. So, ang kailangan natin yung malaki. May mga naka-individual na pala sila, oh. Ayan, oh, malalaki. So, ayan mga boss, no. Ah, uh, wala. Hindi ako bumili dahil, uh, ayun, ang mahal ng ano, ang mahal ng mga bentahan. So, tatanong lang din muna ako sa ano nun, sa Pinas pagdating ko kasi may papa, uh, ano din ako, may papaayos sa sasakyan. So, magtatanong din muna ako ng ano dun, diretso ng tools. So, ayan. At uh, hapon na, no. Ayokong uh, ano, ayokong matrap sa traffic. So, uuwi na din muna ako. Ayan, and yung carpet nandun sa likod, hindi muna ako bibili. Kasi hindi ko pa naman siya ipapadala. Kaya hindi na muna ako bibili kasi ano lang yun dun sa bahay. Nagsisikip lang. So, ayan.
Medyo pagod and uh, gutom dahil hindi pa ako kumakain ng lunch, pero okay lang. At least nakapag ano tayo ngayon, nakapaglibang tayo ngayong araw. And uh, bukas ano na ulit, trabaho. So ayun lang mga boss, no. Uh, maraming maraming salamat pala sa suporta at sa panonood. Ayan, sa pagtsatsaga sa aking mga ano, mga videos. So ayan, siguro hanggang dito na lang din muna mga bossing, and uh, abang-abang na lang din tayo sa mga susunod kong mga videos. So ayun lang mga boss, maraming maraming salamat and uh, shout out sa lahat. So ayan, ingat-ingat kayo and uh, see you sa aking mga next vlog.